Sorry sa mga bumili nitong Dragon Knife for six hundred ninety-nine pesos. Today, the price is fifty percent off to only two hundred twenty-four pesos and free shipping. Kaya kailangan kong ibahagi ito sa inyo ng maaga. Ang Dragon Knife ay sobrang init. Mayroon itong kakaibang talim na malakas at matalas, kaakit-akit na parang dragon. Ang kutsilyo ay maaaring direktang tumagos at maputol ang mga buto ng karne, isda at gulay ng madali. Dinisenyo din ang Dragon Knife para matiyak ang kaligtasan ng user na may sobrang matibay na hawakan na tumutulong sa iyong magsagawa ng mga paggalaw ng paghiwa ng madali at maginhawa sa isang napakatumpak na paraan. limampu porsyento na diskwento lamang para sa unang tatlumpung mamimili ngayon. I-click ang link para matanggap ang pinakamaagang libreng alok sa pagpapadala.